Hi guys! Welcome back to my channel. So ito nga ang kaganapan pagkatapos ng laro ng ChocoMucho versus Chery Tiggo sa Iloilo. Sabi nga ng iba, agaw eksena daw si Ivy Lacsina. Kasi nga syempre, suporta, todo suporta siya sa kanyang partner na si Deanna Wong. At syempre, pinagkakaguluhan din itong si Ivy Lacsina bago mag-umpisa at natapos ang laro. Talagang dinumog din si Ivy ng kanilang mga fans. Syempre may mga fandom din sila ni Deanna Wong sa Iloilo, ang D V. So dyan makikita niyo sa video kung paano din sigawan at hiyawan itong si Ivy Lacsina. Syempre may mga basher din itong si Ivy at sinabi nag-agaw eksena daw siya sa moment ng ChocoMucho team at sa ng Chery Tiggo. Pero syempre nandoon si Ivy para suportahan ang kanyang minamahal na si Deanna Wong kasama ang mami ni Deanna Wong na si Mami Judy na close na close na din ito kay Ivy Lacsina. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong maka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!